Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga bro, mga sis. Dito na naman po kami ni Sis LIZA para magbahagi na naman po. Isang mutya na naman na malaki. <laughs> Ayan po. Malaking mutya na naman po ito, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Sishare namin po sa inyo. Ayan po. Oh. Ito po ay isang uri ng kahoy na naging bato or petrified wood na malaki.
Ganda.
Ayan po. Kahoy na naging bato na malaki mutya. Ayan. Kailangan po hawakan ng dalawang kamay eh. Kasi nga po malaki. Ayan po. Mayroon po talagang mutyang malaki, mayroon namang maliit. Ito po ang patotoo at patunay. Ayan po. Ay, kukuha lang ako. Yan. Ito po yung kahoy na naging bato. Ayan po.
Sige, hawakan ko.
Ayan, sige, ayan po. Ayan, tayo. Kukuha lang muna ako ng pang ano. Tok-tok yan. Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis. Yan po. Ayan.
Oh, diba? Ang ganda.
Kahoy na po yan siya. Tingnan niyo po mga ano niya, grano ba? Ayan po. Ayan, ayan po. Ayan. Petrified wood or kahoy na naging bato. Libong taon po ito bago maging ganito, mga bro, mga sis. Yun mga million years pa eh. Ayan po. Lalo na po yung iba nagiging sa katagalan na nagiging ano na, crystallized, nagiging ano na siya, amber ba? Pag inano po niyo ng flashlight, transparent na din. Pero ito hindi pa po. Pero magandang klase na po siya. Ayan po. Oh. Tingnan niyo po mga bro, mga sis. Ayan oh. Ayan. Pwede din po itong tipakin, gawin pong mga alahas, gawin ng
Bato ng singsing.
bato ng singsing. Pagka napalis po, maganda. Pero ang mga antingero po ang ginagawa ay tinitipak tapos inilalagay nga sa mga langisan, sa bao na ginagawang kwintas or ginagawang mga habak.
Sa bao. Isang mata.
Ayan po. Maganda po yun. Kaya lang ito po, ayaw ko pong sirain kasi sayang eh.
Naka-display lang sa altar namin.
Nilalagay lang po namin ito sa bahay namin sa altar. Dahil nang gawa po namang kung sakaling kami maghunting ay makakatagpo naman po kami ng maliit na pwede naming hati-hatiin, na pwedeng ilagay sa langisan or garapa.
Oo. Tulad ng shinare natin kila sis, ano, kila bro noon.
Oo. Oo, oo.
Kay Sir Cornelio, kay Sis Jean, sino pa ba yun?
Basta meron din naman po kaming sa tuwing kami naghahunting po, minsan pinapalad po na pagkalooban kami ng maliliit din. Yun po na lang aming hinahati-hati, tapos ilalagay po namin sa langisan. Tapos halo-halo na po yun, iba't ibang klaseng mutya, iba't ibang klaseng kristal. 'Di ba, Sis LIZA?
Lahat.
Oh, lahat na po yun.
Tapos yung ano, yung Kangaroo grass or bagukbok.
Oo nga ba. Kayo na pong bahala magtimpla ba?
Saka yung milagrosa na dahon.
Kung ano-ano pong ginagawa na pwedeng
Saka dahon
ilagay po sa langisan po ninyo.
langisan.
Kung sakali pong kayo gustong gumawa, ay pwede rin naman po.
Nasa inyo kung anong ipaglalagay nyo na alam nyo bukal sa kalooban nyo na gagana ito.
Oo. Opo. Magagana naman yun. Basta siyempre, kukonsargahan pa rin. Dadasalan. Ganun po yun. Basta gumawa po kayo, kailangan konsargahan para lalo siya maging malakas po. Pero kung ang ilalagay po nga ninyo ay mismong nagbuhat sa inang kalikasan, may bertud naman po talaga na yun. Kaya lang, iba rin po yung nakukonsagrahan. Mas, opo.
Nadadasalan sa araw-araw din na magdasal.
Dahil kailangan pong konsagrahan talaga yun. Para lang po yun sa akin, sa naniniwala lang po sa larangan ng espiritual. Inuulit-ulit ko po lagi sa tuwing ng kami magbablog ni Sis Liza. Kailangan ito pong larangan ito ay para lang sa naniniwala sa espiritual o lihim na karunungan. Ayan po.
Ang ganda, di ba?
Napakaganda po nito mga bro.
Ay, ayaw nga to ni Bunso. Gusto nga nasa tabi ng kama niya to eh.
Opo, ayan po. Oh.
<laughs>
Tingnan niyo po mga bro, mga sis. Oh.
Kasi mahilig din po si Bunso.
Yan.
Tsaka yung aking panganay na apo.
Malakas po ang bertud nito kasi mismong mahal na inang kalikasan po ang humubog at gumawa rito. Ayan po. Siyempre, ang mahal na Diyos Ama, siya naman ang may gawa ng lahat eh. Ayan po.
Siyempre, yun talagang uunahin mo. Tsaka pag naghunting, ganun nga, magpipray.
Oo. Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis, ano? Napakaganda.
Tsaka hindi mo masabi ang paghahunting kung anong araw na to. Halimbawa, ngayong araw na to, gusto mong ano, gusto mong makakuha ng ganitong example, langgam or ano, hindi mo masabi.
Sa tuwing na po maghahunting, hindi po natin alam kung ano ang maipagkakaloob sa ating mutya. Klase-klase po. Depende nga po sa lugar na ating mapupuntahan. Mayroon pong lugar na marami kayo matatagpuan na petrified. May lugar na matatagpuan kayo na may mga tawag dito, tamilok o iba pang mutya.
Or malaking mutya ng bayugo or sibaay.
Oo, marami. Opo.
Yan, one day mag-vlog din tayo noon.
Opo, meron din pong naipagkaloob sa amin malalaki eh. Kaya yan nga po, iniisa-isa ko po ito. Ayan oh. Ito po naman ay ano, tawag to, petrified wood po. Kahoy na naging bato. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan.
Di ba ang ganda?
Yan po. Siguro naman po, nakikita ninyo kami kung saan saan kami <laughs> pupunta ni Sis Liza, ng iba po din naming mga kasamahan, sa tuwing na kami naghahunting. Yan po, naipagkaloob po ito sa amin. Yan po. Hindi nga lang po basta-basta maghunting, kaya siyempre nga, inuulit ko muli, kailangan talaga may sipag at tiyaga kayo.
May sipag at tiyaga, at saka may panggastos ka kasi yung malalayong lugar, mahal ang pamasahe.
At oo, opo, natural naman na yun.
Kaya nga.
Kasama na po yun. <laughs> Siyempre, pag pupunta kayo sa isang lugar, kailangan ng transportasyon. Hindi naman po pwedeng maglakad lang kasi halimbawa, simula Manila hanggang dito papuntang Batangas o papuntang Zambales, papuntang Mindoro, maglalakad tayo. <laughs> Siyempre, sasakay talaga tayo ng Ng oo, maraming kaya ganun talaga po yun.
Bulacan, papunta ding Bulacan.
Automatic na yun na oo, basta
Tanay, Rizal. Paano maano kaya yung ibang namamalimos, yung sasabihin na yung nanghihingi, parang ang hirap i-ano kasi ikaw na nga mag-ano sa shipping fee mo, ang dami pang sinasabi
ah, oo, ay okay lang yun, hayaan mo na yun. Meron kasing ganun nga, sabi ko nga, meron talagang ganun nga, hindi pa nila kasi naranasan na maghunting.
na hindi makapag-antay.
Akala nila basta-basta yung maghunting, hindi naman po basta-basta nga. Kaya nga lagi kong inuulit, subukan niyo pong maghunting muna. Ay para maranasan nila na hindi basta-basta ang paghahunting. Kaya sabi ko, pag maghahunting ka, iba talaga ang pakiramdam mo. Yun ba, siyempre mararanasan, mapapagod ka, mahihirapan ka.
Oo, tulad na lang natin, gumulong-gulong ako sa <laughs>
Ay ko, ay ko, kaya nga, kaya nga, kung wala kang tiyaga, ay siyempre, wala kang nilaga.
Naalala mo yung sa Bulacan, malakas ang ulan, ang lakas ng agos, natangay ako hanggang sa mabiak yung suot ko na pants.
Mm.
<laughs>
Oo, kasi malakas ang agos po noon nung nataon na na maghunting tayo noon. Kasi nga, hindi nga pare-parehas ang panahon eh, lalo po ngayon. Minsan, mainit na mainit, minsan malamig na malamig, tapos biglang namang uulan. Wala na po sa ayos nga eh. <laughs> Yung ano natin ba, kalikasan wala na. Kasi unang-una nga po, nakakalbo na ng husto yung mga bundok, nasisira na po ang kalikasan. Yun isa kagagawan din po ng mga tao. Nakakalbo na. Kaya nga pag may dumating na mga bagyo, sobrang lakas na masyado, wala na pong pumipigil eh. Ayun po. Kaya gano'n na nangyayari.
Ang mangyayari, dasal na lang palagi.
Kaya po, oh, bago po tayo halimbawa pumunta sa isang lugar na gusto nating paghuntingan, siyempre kailangan po nating magdasal, manalangin muna na mapagkalooban po tayo ng mutya.
Ganda talaga nito.
Ano man pong ipagkaloob sa atin, edi tanggapin po natin.
Eh, tanggapin, bukal sa kalooban.
Oo, ganun po.
Kasi kami ganun eh, nung unang panghahunting namin, parang, ay, parang na-upset ako kasi, oh, ito lang, ganito, hindi yung para ba yung, siyempre baguhan pa lang kami, hindi ko in-expect na, ay, ganito lang makuha ko, bakit sila ganun ang nakuha.
Oh, siyempre, siyempre baguhan pa lang nga. Oo, ganun talaga.
Tapos nung nagtagal naman, nung kalaunan, ay, wow, ang gaganda. One day, share ko sa inyo yung aking mga nakuha.
Opo. Opo.
Secret. Pang personal ko <laughs> dapat yan.
Hindi. Ayan. At ayan po mga bro, mga sis.
Basta. Yan.
Ayan po.
Siya, hanggang dito na lang po pong muli ang aming ma-share sa inyo sa Petrified Wood na ito. Talaga pong mayroon talaga pong ganitong may mutya po.
Totoong may mutya talaga. Ayan po. Ayan.
Kasi kami po mismo ang naghahunting. Siya, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. At salamat, salamat po at na ano na tayo din, no, na monetize na po kami. Kaya Pakiusap ko po sa inyo, sa lahat po ng nanonood, sa aking mga subscriber at sa mapadaan sa aming channel.
Yun po.
Huwag niyo pong i-skip ang ads kasi pinakatulong niyo na po yun sa amin. <laughs> Para po magkaroon kami ng ano.
Pero kaya nga lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng mga subscriber.
Salamat sa inyo.
Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po namin maaabot yun. Kaya, Oo.
Maaabot yung ano, watch hour na yun.
Opo, yung,
Kaya napadalhan na po ako ng AdSense. Hindi ko pa nga lang talaga mai ano at ayaw ni Bunso dahil baka daw magkamali ako.
Oo.
Siya na lang daw pag hindi na siya busy.
Kaya salamat po uli ng maraming marami.
Shout out sa inyong muli at salamat. God bless sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.